Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading at nagantay. <laughs> Pag hindi po kayo nasasagot, ibig sabihin po ay dummy account po yung gamit ninyo. So, check nyo po yung mga Facebook ninyo or wala po kayong profile. Basta i-message nyo po kami na legit po talaga yung account ninyo. Well, kung ginagamit nyo lang po ay hindi po kayo na walang, hindi po kayo makikilala, hindi po kayo papansinin ng admin natin, ano? So, mag-message po kayo ng Facebook nyo po talaga. Bawal po yung dummy account sa amin. Okay, so checking energies tayo. Kamusta na kayo in person ninyo? Three of Swords, Page of Cups, okay, King of Pentacles, and Four of Cups. Someone's talking, okay. Maaring ini-stalk mo siya or yung person na, ano. Meron humahabol sa kanyang something. Merong isang, kung lalaki kayo, nanonood kayo, babae. Kung babae kayo, nanonood kayo, may someone na parang hindi makamove on sa kanya. Possible ito yung third party na hindi makamove on sa kanya. Or yung karelasyon nyo ngayon. Karelasyon niya, okay? Maring meron na siyang someone, tapos exist ka pa rin, hindi ka pa rin makamove on, may mga ganun po. Maring kayo din ang nakikita natin dito. Hindi pa paputawin ko in cards. Okay, so mukhang meron nakatampuhan ito kung hindi po maaring someone na magulo. Okay? Maaring nagtatampo siya sa kanyang boss, ka-work, ka-team, kamag-anak, possible po may someone na energies dito na lumalabas. Okay, so may nasisense tayo dito na may coming magiging ano siya, magiging may lucky siya, oh, may Wheel of Fortune. Anong petsa ngayon? 15. 7, 8.
Okay, so maaaring some of you meron answer prayer, oh, yung person ninyo. Marami siyang pwedeng makuha, ano? Or mithiin niya sa buhay, marami siyang gustong makuha. Like bahay, lupa, even sa asawa, baka this year na to or next year mag-aasawa yan. Okay, possible kung okay naman yung status ninyo, pwedeng kayo yan, okay? Pwedeng pakakasalan kayo. Yun ang nasisense ko ngayon. Meron ditong, ito yung ano natin, ito yung concern ko, sino to? Okay, Five of Wands, the Hierophant, and Ace of Cups. Wow, may ano talaga siya, may someone na blessings, magiging busy po talaga siya. And magiging masaya ito. Hindi ko alam kung gathering ito, party, celebrations, isang malaking salo-salo ang mangyayari, or may pupuntahan siya, business meeting, or basta magiging busy siya eh, magiging wish fulfillment to. Okay. Sa ibang aspeto naman, may nakikita tayo dito na may someone na magsusorry sa inyo, hihingi ng sorry. Okay? Baka may magpaparamdam sa inyo. May magpaparamdam, kakausapin ka, pwede. May aabot siya something sa'yo or yung person mo makakatanggap ng regalo or something. Okay? May nasisense din tayo dito na parang nagalaw nila, oh, nag-ibang kulay. Okay, tingnan natin. So, may nakikita ako nakaputi, naka-yellow, naka-green, blue. Oh, may nakikita din ako na black. Parang mahilig ka sa black, I think. Parang ganon. Mahilig ka din mag-ano sa kamay mo. Pag lalaki naman, medyo mahilig ka sa music, I think. Yan. So, oh, meron kaming ditong mabubuntis. Aha, kung hindi po ito buntis, maaring may God. Pareho kayo binibless ngayon. Maganda tong taon ninyo. May magbubuntis, may nakikita ako. Kung hindi po kayo magbubuntis, maaring gusto ng person ninyong mabuntis ka or ikaw gusto mong mabuntis dyan sa person na yan. Possible ganon. Kasi may magsosorry dito eh. Maaring babalik siya sa buhay mo. Or yung some of you may lumayo, nakaramdam ng person mo na Para hiba ko kapenda yan ay Sam or Hijen. Siyo kandilen available. Or may nasisense ako dito na parang someone na talagang gusto niyang mag-for good sa'yo. Okay? Kasi may nasisense siya sa'yo na baka maagaw ka pa ng iba kaya parang nagmamadali siya. Aha. Some of you is talagang nakaranas ng hiwalayan. Pwede rin na may nasisense ako. Nakaramdam siya ng naghiwalay na kayo, bigla siyang nakaramdam na, ay teka, parang iba yung buhay ko, parang ang lungkot nang wala siya. Nakaramdam siya ng ganun pagkalungkot nang nawala ka. Okay, totoo to. And some of you, tingnan natin, bakit may buntis dito? Kung hindi po ito buntis, may nasisense ako isang malaking blessings, new beginning for you at doon sa partner mo. Kasi lumabas ka eh. Lumabas ka. Okay. Ah, okay. Gets. Okay. May fertility akong nakikita talaga. So, I think your person is, gusto niya makipag-contact sa'yo. Like, romance. Okay? May fertility, may pagkainit, may ganon. <laughs> May, baka yung iba sa inyo pagdating ng week or this Saturday, Sunday, or hindi ko natin alam, baka mayroong madidiligan <laughs> ang natutuyong halaman. <laughs> Okay? So, ingat-ingat lang kung ayaw niyong mabuntis. Okay? So, that's normal. Huwag po kayong mahiya hinggil dyan. Normal po yan. Tao po kayo. Nakakaramdam po tayo ng ganon. Okay? So, hindi po yun masama. Okay? Tingnan natin. So, more clients. Okay? May nasisense din tayo dito na parang magiging wais ka. Ibang-iba ka sa dati. Ibang-iba ka sa aspeto ng paniniwala. Even your person. Ayan no, meron talagang ikakasal. May nasisense ako, kung hindi po ito ikakasal, maring babalik sa'yo, or kung third party po kayo, meron chances na hindi po kayo magkakahiwalay. Okay? Kung third party po kayo, kung nanonood ka, hindi rin siya papayag na magkalayo kayo. Okay? Kung asawa ka naman, kung nanonood ka, I think talagang ayaw niyang masira yung pamilya niya. Okay? Yung tukso talaga, talagang part na yan ng mga lalaki at babae. Part na yan ng mag-person, part na yan ng mag-partner. Hindi yan mawawala.
Meron, alam ko meron tataas ang kilay dyan. Kung mahal niya ako, hindi siya magloloko. Well, hindi kasi lahat ng tao, ng same ng pag-iisip mo. Okay? Siyempre, tao sila, babae sila, lalaki sila, natutukso din sila. Humahanga din po sila sa iba. Ang pangit nga lang kung mas pinili yun over sa'yo. Okay? So, but this reading, itong reading na ito ngayon, napakaganda. New beginning, may makukuha ka. I think kung stable ka ngayon, mukhang kasama mo na yung person mo na magmamahal talaga sa'yo. Okay? So, good luck. Tingnan natin yung kayo. Kamusta naman kayo? Yung energies ninyo, kamusta naman, diba? Tingnan natin. Bismillah. Wow! Ang ganda naman nito. Katulad dito, sabi ko, meron celebrations, may ikakasal. My God, pati ba naman sa energies <laughs> ninyo? Kung hindi po kayo nagsasama na kayo, kung kasal na kayo, I think talaga meron talagang celebrations napakalaki. Okay? Humanda ka. <laughs> Magugustuhan mo talaga to kasi talagang magiging overwork ka, fatigue. <laughs> Okay? Mukhang nararamdaman ko rin yun sa akin. <laughs> Lagi naman talagang overwork ako. Wala kaming karapatang magpahinga, kaming mga witch. Okay, aside from that, meron pa akong business na hinahawakan. Puntahan niyo po kami dito sa Cainta. I-try ninyo yung pares ko. Bukas na po ako. So, wow. Magiging busy ka, mag-focus ka sa iyong gagawin. Okay? Merong nakikita ko dito promotions. Okay, kung hindi po ito promotions, maaring bagong work tatawag sa'yo. Mapapagod po kayo talaga, promise. Iba yung ano, magugustuhan ka ng boss mo, magugustuhan ka ng lahat. Okay? Puring-puri ka. <laughs> Good luck sa inyo. So, tingnan natin kung ano yung blessings paparating sa inyo. Alam nyo, gusto ko yung cards na ito. Kakaiba yung nabibigay niya sa atin.
Kakaiba yung nabibigay niya. Okay, so Page of Fire. Ayan. Oh. Oh, lacks of ano lang kayo siguro. You're dealing with the person na high pride. Okay? Hindi kayo magkasundo. Halimbawa, dito ako titira. Gusto ng isa doon. Dumito ka, gusto ng isa doon, 'di ba? Itong kukunin natin, gusto ng isa doon. 'Di ba? <laughs> May mga ganon. Yan. So, tingnan pa natin. Learning. Okay. Wow! Hala ka. Meron kang makukuha talaga. Dream come true. Coming. Sabi ko sa inyo, iba yung hatid ng cards na to. Meron kasi talaga na, hindi ko naman binabash yung ibang reader na ano, maganda rin yung ibang ano, but meron kasing pag positive yung reading talagang na-absorb natin, di ba? So, ito oh, maging wais ka. And kung nasaan kayo, nasaan ka sa posisyon ngayon, mas lalo ka mag-grow. Para kang halaman na palago ng palago. Yun yung ano mo. So, maging ano ka ha, maging ready ka. Talagang ang dami mong makukuha sa buhay. Ayan oh. Slowly but surely po yan. Yan. Okay? So, like I said, baka meron ka ding anak nakikita ko magtatagumpay. Yayaman. Yes, meron po kayong anak na ganun. Okay po. So, maraming maraming salamat po kung gusto nyo po magpa-reading. Ito po yung aking Facebook account. Miley Tarot po. Teka lang yung signal. Okay. Huwag nyo po akong i-message kung saan-saan. Sa Miley Tarot lang po. Teka lang, blurred. Yan. So, huwag pong mag-message. Huwag pong tatawag. Sa Messenger lang po tayo. Okay. So, February 4, 985. Yan. So, June 4, 517 po. Okay? Goods. <laughs> So, ito po yung aking paresan. Sana po ay puntahan niyo po ako. Pasyalan niyo po ako. Pares ni <laughs> Miley Tarot. Napakadami po talaga ng tao. Dinadagsa po ako. And Maraming salamat po sa nanonood ngayon. Alam ko nag-stalk ka, napanood mo siguro yung pares ko or dumaan ka sa pares ko, nakita mo yung logo or yung kung ano man naka-display. Alam ko in-stalk mo ako. Maraming maraming salamat sa pagbisita sa paresan ko. And yes, tarot reader po ako. <laughs> Pwede rin po kayo magpa-reading sa akin. Yung mga client ko sa pares. Maraming maraming salamat. And good luck, ano? Magpa-reading na po kayo. Malapit ng Ghost Month. Yes, free ritual po siya para sa Ghost Month, okay? Ano po ba ang Ghost Month? Ano po ba ang kayang gawin? Napakalala po. Grabe ang Ghost Month. Nakakatakot. Pwede po silang kumuha ng buhay, mamalasin ka, hiwalay sa asawa, marami po. So, kung gusto nyo, kung ayaw nyo, kung gusto nyo maprotektahan, ayaw nyo mangyari yun sa inyo, magpa-reading po kayo. But of course, syempre, kailangan malakas po yung paniniwala ninyo dyan. Okay? Especially morning, lagi tayong magdasal, magpray. Yung higaan natin, yung bahay mabango, malinis, bawal po makalat. Kahit ano pang pampaswerte ang gawin ninyo sa buhay ninyo, kung makalat, mabaho po yung lugar, madumi yung mga damit, maraming tambakan na damit sa CR, hindi po kayo mag-prosperity. Okay? Wala pong abundance na mangyayari. <laughs> Okay? Talagang kalinisan ang kailangan natin, mga boss natin. Okay? So, mga bossing, mga mahal ko, mga madam ko, maraming maraming salamat. Maganda po ang reading ninyo. Pwede nyo tong ulitin, ulit-ulitin ninyo para makuha at mahatak ninyo yung positive reading dito. Okay, good luck. And magbasa lang po ako sa mga nagpapasalamat sa akin. Hi ma'am, good luck sa business mo. And binabati po kita, talagang ang galing-galing mo talaga. Kahit saan po at ano ang gawin mo, talagang magaling ka ma'am. Salamat, <laughs> salamat madam ko. Okay, so ano pa to? Gusto ko lang din pong magpasalamat sa iyo. Uunahin ko muna po yung money spell. Sobra pong lakas at masaya ko pong binabalita sa inyo natapos ko ang pagpapagawa ng bahay ko. Dahil po sa inyo, ma'am. Nakatenga po yun ng 5 years dahil naubusan ako ng financial. Pero simula na po nang lumapit po ako sa inyo, talagang dumaloy ang swerte sa akin. At doon naman po sa person ko, talagang kumukontak na po sa amin. Paunti-unti ko na po nakikita ang pagbabago niya. At doon naman po sa anak ko, ma'am, Ilalapit ko po ang asawa ng anak ko dahil napapansin po namin parang nagsisinungaling na po siya sa anak ko. Yun po ang next project ko, ma'am. Gusto ko pong ilapit ang anak ko sa inyo. Alam ko po na matutulungan niyo po ako dahil kitang-kita ko po ang, ano to, kitang-kita ko po ang kung paano mo ako natulungan. I love you, ma'am Miley. Huwag po kayong magsawang tumulong sa katulad kong kailangan ang tulong mo. Maraming salamat po talaga, ma'am. Simula nang nakilala kita, naging masaya na ang buhay ko. Okay, so ingat po. Maraming salamat kung gusto niyo ng tulong ko. Wala pong problema. Message lang po kayo. Okay, nakita niyo yung Facebook ko. Bye-bye!